Alam mo ba si Robert Wadlow, na kilala rin bilang Alton Giant o Giant of Illinois, ay ipinanganak noong nineteen eighteen sa Alton, Illinois, U S A. Siya ang tinaguriang pinakamataas na tao sa kasaysayan, na may taas na walong talampakan labing isang pulgada, two hundred seventy-two centimeters, noong siya ay namatay noong nineteen forty sa edad na dalawampu't dalawa. Paano siya nakasali sa Guinness World Records? Si Robert Wadlow ay nakilala sa kanyang kahangahangang taas dahil sa kondisyon na tinatawag na gigantism, na sanhi ng labis na produksyon ng growth hormone. Ang kanyang pagtaas ng taas ay natukoy at naitala ng mga doktor at mga eksperto noong kanyang buhay, at dahil dito, siya ay opisyal na kinilala ng Guinness World Records bilang pinakamataas na tao sa kasaysayan. Ang kanyang record ay patuloy na hindi natatalo, at siya ay nananatiling isang kilalang pangalan sa kasaysayan ng mga record. Walang ibang tao na nakatalo sa taas ni Robert Wadlow sa mga opisyal na tala ng Guinness World Records. Hanggang ngayon, siya pa rin ang may record para sa pinakamataas na tao sa kasaysayan. Ang kanyang taas na walong talampakan labing isang pulgada, two hundred seventy-two centimeters, ay nananatiling pinakamataas na naitalang taas sa kasaysayan ng tao.